Hi guys. Ah, meron dito. Ayan. Tapos, meron pa po doon. Ayun oh, dalawa. Dalawa. Tatlo. Yun guys, ano na siya. Hmm. Ayan. May mga ano dito guys. Kala Igo ito. Ito yung farm niya. Hanggang dyan sa may nyog, hanggang doon. Hmm. Daming bunga. Daming bunga guys. Adi, hinog na. Kunin natin. Hinog na siya guys. Ha? Ayan o, hinog na. Meron pa doon. Kunin natin na yung pao. Sa dalawa, tatlo, apat, lima. Thank you guys. Maraming salamat. Guys, ayan po ang aming anonas guys. Ayan ah.
Ito, wala na to, oh. Kasi sabi nito, eh.
Ayan guys. Oh. Ang dami guys.
Ano ba? Kaya madudunot lagi ito ka kung ano,
Eto guys, hinog na siya oh.
Pahing plastic.
madugayan o madudunot na siya kay basta may ada ini.
Makakain na siya guys. Ayan.
Uy, pahing plastic, ano, basurahan.
Ayan.
Wala na, hindi na to mahinog, no?
Thank you guys. Maraming salamat.
Hindi na ito mahihinog hiya kay
Kasi,
Domo arigato gozaimasu guys.
pag hinog ito, sira na siya.
Bye-bye po.
Sira na.
Salamat po.
sa ano, basura.
Salamat kay Igo guys sa aking
Kaya din ko kan basura.
Uy, may basura.
Ano ito na
guyabano guys. Ayan guys.
lalabo.
Lalaki, kumuha pa ako ng guyabano guys. Thank you.
Ka?
Ayan guys. <laughs>
Hatian mo ba kami sa kita mo?
Ayan guys, so hinog na siya guys. Yummy. Ang tamis niya guys. Ito oh, yun oh. Ang tamis! Yummy, yummy! Bye-bye po guys.